Hi mga kabayan! Kumusta po kayo? Si Sarah ito mula sa Helsinki, Finland. May pag-uusapan lang tayo na importante sa mga bagong dating dito na kababayan natin sa Finland. May ilan kasi tayong mga kababayan na nawala ng passport at residence permit card. Ang tanong, dapat ba nating laging binibitbit palabas ng bahay ang ating mga passport at residence permit cards? Ang sagot dyan, hindi. Hindi kailangan. Sa ibang bansa, may mga opisyal o pulis na haharang sa iyo at magtatanong ng kung ano-ano, katulad ng saan ka nakatira, anong pangalan mo, bakit ka andito, saan ka pupunta, saan ka nagtatrabaho, at ang dulo nun, titingin or hihingi sila ng papeles katulad ng pasaporte mo at visa para masigurado nila na legal ka, na dapat kang nandoon sa bansa nila. Siguro, yung ilang mga kababayan natin na bagong dating dito sa Finland, alam yung mga ganong kaganapan sa ibang mga bansa. At para lang makasigurado na hindi sila makukulong o kung anuman, ay binibitbit na lang nila araw-araw sa pagpunta nila ng trabaho o kung saan man sila pupunta. Sa panahon ngayon, dito sa Finland, sigurado ako na walang ganyang proseso o gawain ang gobyerno, pulis, militar, customs, or kung ano-ano pa. Uh, sana mapanatag na ang kalooban ng mga bago nating uh, kababayan dito. Wala kayong dapat ipag-alala sa mga ganon. Walang haharang sa inyo at mag-uusisa kung kayo ba ay legal o hindi. Ang tinutukoy ko ay ngayon, sa panahon ngayon, twenty twenty-three po, walang ganyang batas. Dadagdag ko pa, ang residence permit po natin dito, kahit anong klaseng residence permit pa yan, ay hindi siya nire-recognize or ina-acknowledge na isang valid I D. So, hindi yan tatanungin or hindi yan papansinin ng kahit sino unless ang mga kausap nyo ay nasa gobyerno, tulad ng T-Palvelut, ang Vero, ang Kela, at kung ano pang ibang mga ahensya. Ibig sabihin nito, kung halimbawa since bago kayo dito at kailangan nyo mag-apply ng isang uh, mobile postpaid plan, ang kailangan nila ay yung tinatawag natin na Henkilökortti or ang ating national I D card. Kung wala naman kayo at meron na kayong at, at naipagpalit nyo na yung Philippine driver's license nyo sa Finnish license, yun din ang inyong kailangan. Maliban dun sa dalawang yon, hindi nyo kailangan bitbitin ang inyong residence permit card. Hindi po nila papansinin yon. Yun lang po ang gusto kong ibahagi sa inyo at linawin. Sana po ay nakatulong itong maliit na impormasyon na naibigay ko sa inyo. Maraming salamat! Bye!